Yan, good morning mga katatak. Ang oras natin ay alas 10. Yan, good morning, Jervin.
Good morning.
Yan.
Time check.
Yan.
10 a.m.
Yan.
May dumalaw na kaibigan.
Oh!
Oh!
Galing!
May dumalaw na kaibigan.
Yun.
Tahimik na kaibigan.
Yun. <laughs> Ito, natapos na namin. Ito, yan, yan. Bago kanina. Ngayon, ang kasama ko ngayon, si Carlos. Yan, magbabackage kami ngayon dito. Yan. Dalawa kami ang partner kasi yung partner niya nasa Bulacan. Ngayon, simula kami sa package. Ito, iba-package namin. Bali, 3 mm ang kapal. Ito. Yan. Makapal ito. Kailangan i-package. Ngayon, magsisimula kami dalawa. Kasi ang partner ko nasa Bulacan din. Ang partner naman niya nasa Bulacan din. Package kami. Kami ang dalawa yung partner na yan.
Dalawang, bali tatlong plancha. Ano, bukod lang. Buksan ko lang. Ha? Kala ko masabi mo. Ano mga kain ko? Kumain pala kayo. Karating ko lang. Ikaw lang. Hindi naman tayo, di ba? Ang masama, di ba?
Ha? Yan. Dito, wala pa. Tapos na sila dito. Ha?
Kamukha ni Boss Bong.
Baka kapatid ni Bong yan? Shoutout kay Bong. Yan. Ah! <laughs> Ito mga katatak na yan. Hindi pa kami nangalahati ni Carlos.
Ah, sige. Yan lang muna yan. Ayan, oh, yan. Yan lang muna.
Ako po ang pinakatahimik at mabait nilang customer. Talaga.
Yan mga katatak. Update na lang tayo mamaya kasi napakarami pa ito. Yan, part. Yan, by paring Reb, nag-aayos na doon sa mga ano ni Dear Fran. Yan mga katatak. Tapos na kaming gawa lahat. Oh, malinis na malinis na. Walang naiwan. Yan oh. Hindi tayo nakapag-video kanina kasunod eh kasi busy. Yan si Rodin ang labasan namin oh. Yan. Kaantay na lang kami ng kwan yung time namin para maka-out. Yan si Dennis oh. Malayo pa yung inuwan ni Dennis. Mga ilang kilometro, Nes? 150 meters. <laughs> Ganyan kalayo yung kwan. Ha?
Kanya kalayo yung inuwian ni Kwan. 150 kilometers. Kanya kalayo. Yan, ang linis na, oh, ang shop, oh. Yan. Walang natingga kami ngayong araw. Pero kahapon, mayroon. Konti na lang ang oras, maka-uwi na kami. Yan, shout out kay Tata Inting. Kumuha ng reinforce. Malubak ah. Yan, si Carlos. Yung partner natin kanina. Si Kuya Johnny. Yan, yan. Yan.
Iron Man, shout out.
Yan.
<laughs> Ano sasabi mo kay ano muna, kay Enteng na iniwan ka?
Oh, anong sabihin mo? Dito sa maliwanag. Dito sa maliwanag ka. Dito.
Shout out kay Enteng. Si Raulo.
<laughs> Sama yung loob ni Kuya Sammy. Kasi iniwan siya. Dapat nasa Bulacan ngayon. Iniwan siya ni Kan. Oh, Cars, maaga ngayon. Nauna pa. Mag-out na tayo. Yun.
Sabay ako ulit.
Yun.
Masanay ako pangalan ko sa
Yun.
Talaga si Charles, oh.
Yun, thank you daw.
Nauna pa sa atin.
Oo. Sinteng? Busy yun. Yan, uwi na po, mga katatak. Hindi kinuha yung iba, oh. Yan, oh. Tayo naman, pagsundo na naman doon sa yung anak ko, sa Fifth Avenue. Yan, si Paring Rebo. Kuya Johnny, naka-helmet siya ng pang-kumbat. Kuya Dennis, 50 kilometers ang inuwian. Oo, malayo. <laughs> Kilogram. <laughs> Yan. Oo, Ramsel, tuloy na ang laot nila. Kasi wala na yung bagyo.
Shout out kay Ricky Rosso.
Yon.
Ah, malaki yan.
Kay Tata Inting Vlog.
Yan.
Kay Ray Rehoso.
Lopez.
Kay Marlon Lopez. What ah? Bakit? Okay, mauna na kayo.
Madali. Parang
Oo.
anak ni Nicole. Papa.
Yan, shout out kay Jeros Flores Vlog.
Yan.
Tuloy mo lang yung kwan mo, idol, yung mga content mo. Huwag mo intindihin yung iba. Huwag kang magpa-epekto dyan sa kanila kasi pag nagpa-epekto ka dyan, walang mangyayari. Tuloy mo lang, parang diary mo lang yon. Yan mga katatak, dito natin yatin si Rodin para makauwi din siya ng maaga.
Maraming salamat.
Yan.
JD Katatak TV. Shout out.
Yan.
Thank you.
Patapos tuloy tayo doon sa Avenue para makapagsundo naman tayo doon. Ganun lang ang buhay natin, trabaho, sundo, bahay, church. Yan ang buhay. Shout out kay Sir Eduardo Natividad, yon. At sa kay John Paul, yan sa Amarich, yung gumawa sa mga sticker natin. Nagpapalayout pa tayo ulit, yung kagandahan doon niya ng paggawa. Papagawa tayo ng marami-rami para marami tayo mapagbigyan. Kasi yung una, 10 lang yon.
Gising na yan.
Sana nandito yung anak ko para hindi tayo maabutan ng ulan. Mahirap naman tayo pag naabutan tayo ng ulan. Ayun, nandito na siya. Dito tayo sa unahan para di tayo makasagabal sa traffic.
Dynamite Shanghai. Shanghai, Dynamite.
Yan po yan. Paano ngayon ang paano?
Hi po, Dynamite!
Yan, let's go mga katatak. Para hindi pa tayo maabutan ng ulan. Sige, mauna na kayo. Yan, shout out kay Excel Bin, kay Sir Andy Rabino, kay Sir HPH Vlog. Shout out din kay Pamex Crew, Tabasti, kay Dendo Flores. Yan. Pilipinas, tutuloy nila magpatakbo. Yan, kay Paring Arnel dyan sa Batangas. Shout out. Sa lahat ng Team Kabisi, ingat kayo palagi sa paglaot.
Yan, mga katatak. Maraming maraming salamat sa panonood. Yung mabuti ng mga video. Walang sawa sa pagsuporta. Hanggang sandali na lang, ma-out na tayo kasi hindi tayo na makatuloy pauwi kasi may tuktukan naman dyan sa madaanan natin. Yan, shout out kay Maring Lani. Sa inana ko kay Victoria. At sa mga bagong subscriber natin na shout out sa inyo. Oh, ang laki. Sige, mauna na kayo. Yan, hanggang dito na lang mga katatak. Tuktukan na.